Okay guys, isang komento naman yung gagawin natin sa isang police vloggers, no? Kung saan siya ay nanunulot ng mga pasahero, no? Dapat hindi ay gagawin to. Ha? Kung pag-out siya sa duty, dapat umuwi na siya. Huwag na siyang kung saan-saan papunta na sakayan ng mga pasahero para doon siya kumuha, no? Hindi pwedeng ginagawa mo, sir, no? Yung ginagawa mo yan, paninira o kaya mawawala ng pasahero yung ibang angkas dyan, no? Mawawala ng pasahero, mga jeep, mga bus dahil sa ginagawa mo. Ikaw pa naman, eh, pupunta out ka na, pupunta ka ba doon sa mga pasahero para kumuha, no? Eh, di ba pwedeng umuwi ka na lang? Itong pulis na to, no, guys, no? Napaka ano ng pulis na to, napaka angas, no? Ay dapat sa kanya, eh, huwag na siyang kumuha ng pasahero, no? Tuloy-tuloy lang uwi mo, no? Kaya nainis talaga ako. Nainis talaga ako si sir, no? Sir Kuya Ali, no? Kuya Ali, yung isang vlogger na pulis. Nainis talaga ako sa iyo, no? Pag nakita kita, Sir Kuya Ali, sigurado yan. Sasakay ako sa iyo, ha? Palakpakan natin si Kuya Sir Ali, no? At ayun, yun nga, hangang-hanga ako sa kanya dahil kumbaga siya ay uwi na lang para sa kanyang pamilya, pero dumadaan pa siya doon sa mga bus station o jeep station para lang kumuha ng pasahero at libre sakay, no?
Bali, saan po tayo bababa, sir? Sa Novaliches Bayan. Ah, sige, Novaliches Bayan tayo. Okay. So, sino po yung kasama niyo po kanina? Si Mrs. po? Ay, ayan.
Kaya Sir Ali, Kuya Ali, saludo ako sa iyo, no?
So, hindi natin naisakay si Mrs.
Maganda yung adhikain ni Sir Ali at isa sa mga pulis o kapatid na ating hinahangaan sa social media, dahil sa kanyang ginagawa at ganoon din sa kanyang may bahay, no?
Ah, oh, sige po. Bali, saan po kayo galing, sir? Saan po kayo galing? Ah, nagpa-check up po? Ah, sige po. So, musta naman po nung pa-check up niyo, sir?
At laking suporta niya sa kay Sir Ali at hindi siya nagsisilos kahit may backride Sir Ali na babae.
Ayan. Ah, ganun po ba? So, ipagdasal po natin na maging maganda po yung resulta ng check up niyo po.
At si Sir Ali naman, nakikita ko naman ay hindi siya namimili, no, ng pasahero. Mababae man o lalaki, bata o matanda.
So, ano po pala pangalan niyo, sir?
Kaya good work, Sir Ali, no? Sana tularan ka na iba.
Danilo.
At hindi lang yan, no?
Ayan, so, shoutout po.
Nakikita ko rin sa mga video na pag may madaanan siya na mga nasisiraan ng mga motor, kahit bisikleta, talagang kusa siyang humihinto at siya ay nagbibigay ng tulong, no, sa mga traffic accident.
So, okay lang po ba may video tayo? <laughs> Ayan, so shoutout po tayo. Ito po yung camera natin. <laughs> Shoutout po. So, first time niyo po ba sumakay ng motor, sir?
No? Ganon din, nagbibigay siya ng assistant, hindi siya nagpabaya.
Ay, ganun po.
At yun, malaking tulong yan para sa mga civilian tulad ni Sir Ali na
So, dahil first time nyo, dahan-dahan lang tayo. Ayan. So, ilan taon na po kayo, sir?
nagtatrabaho talaga kahit nasa off duty niya, ginagawa niya pa rin yung trabaho ng isang pulis at isang mabuting mamamayan, no?
Ay, senior citizen na po. Ayan. So, ano po trabaho nyo nung araw, sir?
Kaya Kuya Ali, good work.
Ano po trabaho nyo nung araw?
Ingat ka lagi at tuloy-tuloy muli yung ginagawa mo, Sir Ali, no? At si Ala, Si Lord natin at gabay sa iyo sa tuwing ikay umuwi, i-guide ka niya para sa safety mo at walang disgrasya na mangyari sa iyo. Thank you very much, Sir Ali. No? Ayan guys, tingnan natin yung mga video na, no, kung saan siya ay namumulat ng mga pasahero at may nakalagay ng placard na libre sakay. No? Yan si Sir Kuya Ali, isang vlogger na police, no? Patrolman Kuya Ali.
Nakasupport pa rin.
Tingnan natin guys yung video, no? At ating subaybayan, paki-follow niya lagi yung at i-follow natin siya at pakisuportahan yung kanyang adhikain, no, ni Sir Kuya Ali.
Ay, ganun po.
Kaya lang, hindi tinuro sa akin ng tatay ko.
Ay, bakit po?
Pangarap ko yun eh.
Ayun talaga gusto niya talaga maging sundalo po.
Sundalo.
Ay. Siguro baka ayaw po ng tatay ninyo kaya hindi po naituro sa inyo.
Kaya hindi niya tinuro, ayaw niya.
Oo, sa bagay.
Panahon ni Marcos na magulo.
Oo, sa bagay. Alam naman natin ang sitwasyon ng mga sundalo natin nung araw. So siguro yung tatay nyo po ay inisip lang yung higit na makakabuti sa inyo kaya hindi na po kayo oo, yung pagsusundalo. Anak nyo po. <laughs> Pwede po siya magtuloy ng pangarap niya na maging sundalo po kayo, yung anak niyo po. <laughs> Ano po ba yung anak niyo? Lalaki, babae po? Ay, babae. Ayun lang.
Sana
Kailangan lakas ng loob ang kailangan niya. <laughs> Baka di niya kayanin ang training ng isang sundalo.
Hindi mo ibang lalaki. Na mabababa ang grado sa akad.
Oo.
Basta, sundalo naman kayo, laki. Thank you. Sa isang maginoong pulis. Quezon City.
Maraming salamat po. <laughs> Thank you po. Ay, yung ano po, ito po sticker ko.
Andiyan po ba yung Facebook niya?
Ayan po. Maraming salamat po sa pagtitiwala po ulit. <laughs> God bless po. Thank you po. <laughs> God bless.